Good cop, bad cop. Good cop.
Pulis, binilhan ng pagkain ang isang babaeng nagnakaw ng itlog. Bakit niyayakap ng babaeng ito ang isang police officer sa labas ng isang Dollar General sa Tarrant, Alabama? Ang babae ay ang 47-year-old na lolang si Helen Johnson. Siya at ang dalawa niyang anak na babae, pamangkin na babae at dalawang maliit na apo ay dalawang araw nang walang makain. Bibili sana ng isang karton na itlog si Johnson pero nagkulang siya ng 50 cents at dahil desperado na siya ay ibinulsa niya ang limang itlog. Nabasag ang mga itlog at siya'y nahuli. Imbis na arestuhin siya para sa shoplifting ay binayaran ni Officer William Stacy para sa kanya ang mga itlog. Sa oras na hindi nakakasundo ng mga pulis ang mga komunidad na kanilang pinoprotektahan sa US, nakakataba ng puso ang makita ang isang officer na nagpapakita ng kabutihan.
I'm too old to have my picture took.